Huy! What's up? GoFam! Okay, so pa-harvest na tayo. <laughs> Ito yung tira nung apat, limang bagyo. Tapos, di ko alam kung napanood yung vlog natin, GoFam. Ito yung nabaha din. So, ito na yun. Uh, hindi ko na in-expect na merong maani dito. Pero meron, no? Buti na lang hindi sinukuan ng tatay ko to. Nag, uh, ano pa rin, uh, ginawa pa rin yung the usual. Nag, uh, spray pa rin tayo, nag-abono pa rin tayo nung nakita natin may mga natira. Ayun, so hindi nga lang ganun katataba yung puno. Tsaka hindi rin siya ganun katangkad. Puti to, GoFam. So try natin na na i-open. So ito na yun. Woo! Makikita na natin. Ayun, no? Ayan. So makita nyo dito panahon ngayon, grabe, grabing ulan every day. Para tayong nasa Baguio. Ang uh, temperature dito ngayon nasa eighteen, GoFam. Malamig. Ayan, no? Not bad. So hopefully mapabalik natin yung gastos natin dito sa area na to kasi ito na lang. Dito lang siguro sa isang hektarya kasi ito lang natira, GoFam. Isang hektarya lang yung natira nung ano nung nagtanim tayo. So pwede na. Ganda oh, walang walang halo, hindi na crossbreed. Pwede na rin, average na rin yung ano, yung size niya. Pero although sana kung dito na stress sa panahon, mas ano pa to, mas malaki pa to, GoFam. Ayan oh. Siguro mga nasa gano ka to, mga ten, ten inches siguro. Pero yung girth niya, yung parang yung taba niya, hindi ako masyadong satisfied. Although pwede na. Okay, mga maka two thousand kilos tayo dito, to three thousand. Pwedeng pwede na, GoFam. Yellow corn. Pag yung yellow corn to, ala na. No, buti na lang puti, merong presyo to. Maganda-gandang presyo nito, GoFam, lalo na ngayon. So, ayan, nagsimula sila kanina umaga. Okay. So, nakalahati naman na. So, hopefully, maghapon siguro to. Matatapos din, GoFam. Ayan, oh, ito hindi pa. Ay, na-harvestan na pala to. Ito mga to. Check natin, nakuha na na to. Ito, nakuha na to. Malalaki din. May mga maliliit din. Gaya nito, hindi pa ata sila nakapunta di. Ayan, ito. May mga maliliit din, GoFam. Ayan.
Pero pwede na. Sana mabawi yung gastos dito. Kayo, GoFam, kumusta sa inyo? Nag-harvest na rin ba kayo ng puti? Ayan, oh. So, pag maganda-gandang panahon, ipapathresh natin to. Tapos, isang bilaran lang siguro to kasi ano na siya, oh. Low moisture na siya, GoFam. Guma- kung mapapansin nyo, ano na, oh. Gumagalaw na siya, oh. Ayan, oh. Kasi pag sariwang-sariwa pa to, oh, hindi to gagalaw. Ayan. Alright. So, yun yung update natin. Buti hindi natin sinukuhan to. And, uh, balitaan ko kayo kung lumabas yung ano gastos natin. Pero feeling ko lalabas naman siguro yung gastos dito, GoFam.